Diba, bukod dun sa towel, yung chicken na lasang towel, ngayon ano, ayan may ipis. Ano yung susunod?
What?
Bawal yan.
Bayad yan! Bayad yan, bayad! Ha? Ha? Bayad yan, bayad! Oo.
Oh. Ano masasabi mo na? Oh, kano binigay ni ano?
Bilangin natin ang binigay ni Mama. Bilangin po natin. Tulungan niyo po ako magbilang. 1, 2, 3, 4, 500.
Congrats.
Ganon! Ayan, ayan, may parking sa inyo muna.
Ayan yung pila.
Ayan pa kayo. Ay, sorry.
Ayan yung pila ngayong araw dito.
May pagbuhol ang uban. Ani-rani, kaya mo ka ng pera.
Ayan ang pila no ngayong araw dito sa
Yung sistema nung kung paano niya patakbuhin yung negosyo niya, nai-stress din niya si bakla.
tindahan.
Kaya sa mga hindi niya nabigyan ng pansin, huwag kayong magalit. Kasi oo, kasi pagod din yan si bakla.
Pasensyahan na lang.
Tao lang din niya napapagod. Diba? Hindi naman siya robot, hindi naman siya di battery na pinagtanggol niya talaga ako noon. Pero siya napuruhan, diba?
Oo, kasi 'di ba tapos rumampa siya doon. Tapos nakita kita doon nakaupo ka sa may ano police table.
Yes.
Oo. So ayan, talagang ano no, kasi 'di ba marami siyang basher pero lingid sa kaalaman nila kung gaano ka bait na kaibigan si Diwata.
Actually, tignan niyo kung masama ang ugali ni Diwata. Yung taong nireklamo namin noon, bakit tinanggap niya dyan ngayon? Diba? Actually, yung nanakit sa kanya, yung nanghiwa ng mukha niya noon, nandiyan ngayon, tinanggap niya ng buong buo dyan.
Oo.
Diba? Ganun siya kabait.
Oo.
Pinagpaliban niya lang yung sama ng loob nila dati.
So bati na sila.
Yes.
Oo.
Kasama niya dyan ang trabaho ngayon.
So ano ang buong kwento nun? Bigla na lang kayong na ano, parang nag-ano sila no, nag lasing, parang lasing, nag-rugby.
Hindi. Actually, ano yun, yung panahon ng ni Duterte, yung tokhangan, ganyan. Eh, siyempre, mga ganun sila, mga nagda-drug.
Ah.
Eh, sa panahon noon, eh, di ba, bigla ka nalang babarilin, ganyan, natakot kami noon. Na pinaalis namin sila, huwag kayo dito kasi baka madamay kami, ganyan.
Eh, sila pa matapang nun siyempre pinagtanggol lang din namin yung lugar namin, kung saan kami nag-i-stay. Siyempre mahirap na mamaya madamay kami sa ano.
Oh.
Ayun, hanggang sa nagkasakitan kami ganyan, ganyan. Si Diwata gumitna lang 'yan.
Ah, pumagitna lang siya.
Oo. Tapos siya pa yung napuruhan, eh, di siyempre nireklamo na namin sila, iba na yun, eh, nananakit na sila, eh.
So, ikaw ang magtatanggol sa kanya ngayon sa mga basher niya, kung gaano kabait.
Yes, willing oo, mabait yang kaibigan kong 'yan. Minsan lang talaga siyempre hindi natin maiwasan sa pagod, yung iba kasi hindi niya nabibigyan ng pansin, halimbawa sa mga pagpapa-picture, siyempre maghapon siyang ano, may ginagawa, iniisip niya rin yung sistema nung kung paano niya patakbuhin yung negosyo niya.
Tindahan.
Nai-stress din 'yan si bakla, kaya sa mga hindi niya nabigyan ng pansin, huwag kayong magalit kasi oo, kasi pagod din 'yan si bakla, tao lang din 'yan napapagod.
Pasensyahan na lang. Mm.
'Di ba, hindi naman siya robot, hindi naman siya de-battery na.
Kayo, no? Kasi ako kahit kailan hindi ko ginagawa yan sa kapwa ko. Nagsisikap ko para makaahon sa kahirapan para sa sarili ko at sa mga pangarap ko sa buhay. Sana ganun din kayo.
Maiyak tayo.
Huwag ganun.
<laughs> Ano masasabi mo? <laughs> Ah, sabi ko, ah, oh, yan, binigyan ni Diwata ng pera.
Ryan, harap naman dito. Ma, thank you sa pera, ma.
<laughs> Kasi hinabol niya yung ano. Ah, oh, binigyan ka.
O, di ba? Yan bang hindi tinutulungan?
Oh.
Allowance daw.
Wow. Kasi hinabol mo yung ano eh.
Talaga. Makakatikim talaga siya ng 1 step 11 job.
<laughs> Ayan si Diwata. <laughs> Yun lang masasabi niya. Yeah. Tigilan na daw mga.
Ito yung timer na ano.
Ah. <laughs> Oy, kambal. Wow.
Ano kami?
All the way from the province of Bohol.
Triplets kami.
<laughs> Okay, Madam Diwata.
Go na, dali na. Sana.
Madam Diwata, ano naman masasabi mo sa nagtatanggol sa'yo kanina?
Well, kasi nakita naman ng mga tao, actually maraming customer, pero di ba?
Oo.
So, sana lang ayusin nyo lang.
<laughs> Ayan yung mensahe kasi kanina ang daming nagtatanggol sa kanya ng mga nakapila dito. Ayan, ngayong holiday. Te, ako na, te. Te, ako na, te, oh.
Oo. Yung kanina, may load to?
Sabi niya, hindi ko yung pera ng mama ko, ha?
Oh.
O ano man ang plano mo, hindi naman natin kilala yan eh.
Binayaran yan.
Day, oh!
Malamang.
Day!
Hindi na sa atin bago eh.
Ayan. Diba, yan yung video, ayan yung video na ano, nakuhaan na nila.
Natatakot.
Ayan, ayan pala siya.
Sasapakin ko na.
Hindi yan basta paniwalaan, kailangan may ebidensya.
Yan, bagong luto yan, bagong taktak yan.
Oo. Nanginginig.
Kailangan hindi talaga matakot sa mga
Ay, pag ganun, eh, agawin mo agad din.
Wala.
Ang aga. Awa. Camera pala, sorry. Bayad yun, binayaran ko.
Oo. Halata na. Kasi natatakot eh.
Siya eh. Dumikit siya sa mga ano, sa mga bikers.
Yan.
Tapos sabi ng mga ano, wag niyo na anuhin. Kaya gumanon. Wag na daw ano yun.
Diwata, pa-selfie naman, isa lang. Diwata, pa-selfie naman, isa lang.
Sasapukin ko nga, sabi natin, wag daw eh. May camera pala.
Hindi nyo naabutan?
Diba? Oh, blooming! Blooming yan ah.
Kagising ko lang para mapagod pa kami lahat.
<laughs>
Alvin. From Marinduque.
Alvin. <laughs> Ano masasabi mo doon, Fiona? Sa naninira?
Ah, ang masasabi ko lang, ang saya-saya no.
Naninira kay Diwata.
Ah.
Kaibigan.
Galing-galing na nila minsan kasi artista na to eh.
Oo.
Di ba? Artista na yung mama ko eh.
Nangyayari na
Ka naman, Diwata.
Dami sa dami ng
Hindi, wait lang, wait lang. Hingal ako.
Happy birthday!
Oh, kumain na ba kayo?
Hindi siya mag, ano,
Kumain na muna kayo! Now na!
hindi yun magtatagumpay. Sabihin mo, hindi yun magtatagumpay.
Wait lang ha.
Hindi sila magtatagumpay dahil artista na ang mama ko.
Oo.
Wala nang gagaling pa.
Punta natin si...
Ang init yan.
Kasi saka natata.
Di ba? Magtataka kayo ipis. Eh, laki-laki ng electric pa na nakaharap. May tatapos bang ipis yan? Punyeta.
Walang pera, gumagawa ng pera.
Oo.
Back 11 job.
Ayun, so yun nga ang kaganapan dito. Merong isang customer na naglagay ng ipis sa kanyang pares at ibinabalik dito sa counter. Pero nung kakausapin na ng ano, sabi ng cashier na palitan na lang, eh nanginig ito at dinala yung pares na may ipis. Tahan natin. At ayun nga ang sabi ni Diwata, mga naninira.
Nagdala ng ipis. Iba yung action ko, magagalit ako na bakit ganito.
Oh.
Siya wala eh. No, ano lang siya eh.
Oo.
Parang easy lang, halata na ano eh.
Parang naninira lang talaga, madam.
Sa paano makikita lang, nga lang makikita mo na kung mayroon eh.
Oo.
Diba? Sa sabaw daw, pagbubo pa nga lang sabaw, makikita na rin eh.
Oo. Ah. So may sabaw na yung nirereklamo niya.
Hindi pa nga nakapila sa sabaw, may ipis na.
Ang laki-laki ng electric pa na nakatusok sa ano, mga karni, oh.
Ayan, ayan yung kaganapan dito. Nagreklamo siya sa pares niya na may sabaw.
Nanginginig yung ano ko, oh, baba ko.
Pero hindi pa pala siya, nagreklamo siya sa may pares na may sabaw na may ipis.
Nanginginig yung baba kong gawa.
Pero hindi pa siya nakarating sa sabaw.
Dapat mo dito yun, Lai.
<laughs>
Di ba, bukod dun sa towel, yung chicken na lasang towel, ngayon ano, ayan may ipis. Ano yung susunod? Punyeta kayo? Bawal yan.
Kaya nga.
Malaki.
At saka tumakbo agad siya, di ba? So halata na naninira siya. Di ba? Kasi kung totoo yun, payag siya na palitan lang, di ba?
Naninira lang yun.
Oo. Kaya uminit ang ulo ni Madam Diwata.
Blow job lang yun.
So ayun ang kaganapan dito ngayong araw.
Yung mga bag nyo, ha? Yung mga bag nyo, huwag nyo na i-ano rito, ha? May mga veterano kanina, nakita ko. Kaya i-gano'n yung mga bag.
Kahit anong paninira niya, ayan, tuloy pa rin ang supporters at suki ni Diwata dito sa
Okay, wag kayo maglagay ng bag dito. Kasi kung ano lang yan, nakita ko yung mga veterana nandyan kanina.
Pasay branch.
Trip naman yan eh. Hindi, yung bag niya kanina, binulungan ko lang yan.
Ayan. Ayan, ang dami ng pila ulit, no? Kahit ano pang paninira nila.
Kaya inalis niyo yung ano, yung bag niya, binulungan ko lang yan. Uunahan niya pa ako. <laughs> Ay, sorry, sorry, nagbago na pala ako.